Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po natin ngayon ay pag-uusapan naman po natin ang mga kahinaan ng lalaki para mabaliw at maghabol sa iyo. At kung handa na kayong lahat, buksan na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang kahinaan ng lalaki para mabaliw at maghabol sa iyo is yung hindi pagpansin ng babae sa kanya. Yan ang unang kahinaan ng mga kalalakihan ka-inspired. Pagdating sa isang babae o sa isang relasyon o sa pag-ibig, talaga namang mababaliw at maghahabol sa iyo ang isang lalaki kapag ginawa mo yan o ganyan ka. Kaya pansinin niyo yung ibang babae. Yung mga babae na walang masyadong pakialam sa lalaki. Yung mga babae na hindi masyadong nagmamahal ng sobra. Yung mga babae na hindi naghabol. Yung mga babae na mas focus sa sarili nila kaysa sa lalaki, kaysa sa pag-ibig. Diba? Sila pa yung hinahabol ng mga kalalakihan. Sila pa yung kinababaliwan ng mga kalalakihan. Sila pa yung pinaghihirapan ng mga kalalakihan. Sila pa yung ginugusto ng mga kalalakihan. Talaga naman ka-inspired, dapat kang matuto sa paligid mo. Dapat kang matuto sa kanila. Ano bang meron sila na wala sa'yo? Bakit sila kinababaliwan, hinahabol-habol ng mga kalalakihan? At bakit ikaw hindi? Sabihin ng iba, ka-inspired, may naghahabol din naman sa akin. Ka-inspired, may nababaliw din naman sa akin. Ka-inspired, may nagkakagusto din naman sa akin. May nagmamahal din naman sa akin. May dumidiskarte at nanliligaw din naman sa akin. Oo nga, pero ibang-iba sa kanila. Sapagkat ka-inspired, ang mga kalalakihan, gusto namin ng challenge. Okay, gusto namin ng challenge. Kaya kapag ang isang lalaki, kapag ang isang babae ay walang masyadong pakialam sa kanila, sa amin, doon kami sisimulang ma-challenge. Ano bang meron sa babae na to? Sabi ng iba, oo nga ka-inspired, di naman ganun kaganda yung babae na yan, masyadong maarte. Bakit hinahabol-habol nyo? Di naman ganun kaganda yung babae na yan, masyadong maarte, o para bang hindi namamansin, pero bakit kinababaliwan nyo? Sapagkat ang hinahabol namin kay Inspired ay validation. Validation? Oo. Ganyan yan eh. Mga kalalakihan, para mga hunter yan. Gusto namin ng nakukuha yung validation ng isang tao o ng isang babae para ma-feel namin na kami tagumpay o isang tunay na lalaki. Lalo kapag type namin yung babae. Kaya napakahalaga na, oo, sabihin natin gagamitin mo yung technique na yan, hindi ka masyadong magpapakita ng validation sa isang lalaki o sa mga kalalakihan. Sabihin natin may pagka-mysterious ka, may pagkasuplada ka, or hindi mo masyadong pinapansin yung mga lalaki, eh dapat mag-self-improve ka din.
Para nang sa ganun, ma-attract mo sila at magkaroon sila ng interest sa'yo. Kasi, oo, ganun nga, hindi mo pinapansin, pero pabaya ka naman sa sarili mo. Eh, wala rin pakialam ng lalaki sa'yo. Kaya napakahalaga na magpaganda ka. Magdagdag ka ng value sa sarili mo at gawin mo ang diskarte na yan. Kung may boyfriend ka na, kung may asawa ka na, ay gawin mo din yan paminsan-minsan. Lalo na kapag yung lalaki nagkamali sa'yo. Lalo na kapag yung lalaki nagkasala sa'yo. Lalo na kapag yung lalaki sobra na sa'yo. Lalo na kapag yung lalaki sinaktan ka. Dapat magpa-hard to get ka. Dapat gawin mo yan upang ang isang lalaki ay talagang magsisi, maghabol sa'yo at mas lalong pahalagahan ka ng totohanan at ng sobra, mabaliw sa'yo. O mga ka-inspired, totoo yan. Dapat maging ganyan ka. Nagtataka yung iba sa inyo, ka-inspired, bakit sa akin wala nagmamahal ng totoo? Bakit sa akin wala nagmamahal ng tapat? Bakit sa akin walang nababaliw? Bakit sa akin walang naghahabol? Bakit sa akin walang tumatagal? Bakit sa akin walang nag-aagusto? Bakit palagi akong sinasaktan? Bakit palagi lang ako pinapaiyak? Bakit palagi lang ako niloloko? Bakit palagi lang ako pinagpapalit? Bakit palagi lang ako binabaliwala? Bakit palagi lang ako tinitiis? Ka-inspired? Bakit? Bakit? Sapagkat masyado kang mahina. At sobrang-sobrang bait mo. At sobrang-sobrang akong magmahal. Sobrang-sobrang akong umibig. Dapat marunong ka tingnan ang halaga mo sa sarili mo. Kapag sobra na, gawin mo yan ka-inspired. Kahit single ka, dapat maging ganyan ka. Lalo kapag ka hindi mo naman din masyadong gusto yung lalaki, syempre makisama ka. Pero hindi naman yung, di ba, maghahabol sa'yo ang isang lalaki. Ka-inspired, sa isang mga sikreto. Talaga namang bagay na kahinaan ng lalaki. Yung hindi pagpansin ng babae sa kanya, ka-inspired. Siguradong mababaliw at maghahabol yun sa'yo. Tiyak yan, ka-inspired. At ang pangalawang kahinaan ng lalaki, ka-inspired, para mabaliw at maghabol sa'yo is ang medyo kalandian ng babae. O maksud niya ng pangalawa. Ano yung ka-inspired? Medyo kalandian ng babae? Oo, tama ka na babasa mo at narinig. Ang kalandian nyo, ang kalandian ng mga kababaihan, ang kalandian mo, ang isa sa mga kahinaan ng lalaki. Totoo ba yan? Totoo yan. At subok na yan. At sa maraming pagkakataon na nangyari na yan, talaga naman ka-inspired. Kahit ang matatalino, malalakas, kahit ang mga hari, kahit ang mga matataas na katungkulan, kahit ang mga tanyag at mga dakilang kalalakihan ay talaga namang nadadali ng ganyan sapagkat lalaki. Sabi ko nga noon, ang mga kababaihan, simula nang ipinanganak sa mundong ito, simula nang isinilang kayo, simula nang isinilang ka bilang isang babae, ay taglay mo na ang regalo o gift.
Yung pangaakit. Kapangyarihan yan, yung pangaakit. Kung matututunan kang gamitin ng tamang pagkababae mo, sigurado ako inspired, hindi ka mawawalan ng lalaki sa buhay mo. Yung iba kasi sobrang mahiyain, walang kumpiyansa, walang confident, takot, kala mo lagi takot, eh, kaya walang love life. Naintindihan mo na ako. Eh, dapat sa buhay matapang ka din at marunong ka din yan. Lalo na kapag type mo yung lalaki. Kaya inspired, kapag type ko yung lalaki, dapat medyo malandi ako. Medyo lang naman. Medyo magpapakita ng motibo, papakyut, papaganda. Eh bakit? Sapagkat may kumpetensya nga eh. Tingin mo ikaw na yung nagkakagusto dyan, kaya ka nga nagkagusto dyan kasi may pogi yan, malamang. Kaya mo nga naging boyfriend yan, naging asawa yan. Meron ka rin nagustuhan dyan, malamang gwapo, may personality, malamang may nagkakagusto din dyan. Pakalalandiin din yan, kaya dapat maging medyo malandi ka din. Medyo lang? Oo, medyo lang. Kaya mo silang maging sobrang landi, basta ikaw medyo lang. Alam ng lalaki yan. Alam nyo? Oo, alam namin yan. Na sobrang landi mo. Alam din namin na medyo malandi ka lang. At ang gusto, sa mga sikretong dapat nyong malaman, ang gusto ng mga kalakihan ay medyo malandi lang. Ayaw namin sobrang landi. Mababatigin sa'yo na lalaki. Pangit naman yung hindi malandi. Yung sobrang landi, pangit. Yung hindi malandi, pangit. Dapat medyo malandi ka. Sa partner mo, sa asawa mo, sa boyfriend mo. Kung single ka, maging medyo malandi ka sa lalaki na nagugustuhan mo. Medyo lang, medyo lang. Hindi naman yung wala talaga. Eh, paano ka magugustuhan? Paano ka mapapansin kung minsan? Yung pagpapaganda mo, pag self-improve mo, medyo kalandian na rin yan sa sarili, sa buhay. Oo, nagpapaganda, nag-ayos ka ng buhok mo. Nag-ayos ka ng, magsusuot ka ng sexy. O, di ba? Ganun yan, pero medyo lang. Yan sa mga kahinaan ng mga kalakihan. Dapat mong tandaan, masterin mong gamitin sa tama. Sa tama, ah. At sa lalaking nagugustuhan mo lang. Sa lalaking nagugustuhan mo lang. Sa mga sikreto. Sa mga kahinaan ng mga kalakihan para mabaliw at maghabol sa iyo, ka-inspired. At ang pangatlong kahinaan ng lalaki ka-inspired para mabaliw at maghabol sa iyo is ang ngiti o smile ng babae. Yan ang pangatlo ka-inspired. Eh, totoo ba yung inspired? Talagang isa yun sa kahinaan nyo? Oo. Alam nyo, gustong-gusto namin yung mga babae na mahilig ngumiti. Yung palangiti, smiling face, masayahin, medyo funny, medyo makulit. Hindi yung boring, hindi yung seryoso, hindi yung lagi masungit, hindi yung nakabusangot lagi yung muka. Nakakala mo pasan niya yung lahat ng problema sa mundo. Nakakala mo hindi mabiro na tipong pag kinausap mo, tataasan ka ng kilay, tatalikuran ka, ang hirap lapitan, takot, nakakatakot lapitan, nakakatakot kausapin. Paano yan ka-inspired? Talaga naman ka-inspired. Ganyan ka ba talaga?
Paano mo sabihin marunong ka makisama? Paano mo sabihin kaakit-akit ka pag ganyan? Oo, isa part ng pagiging kaakit-akit yung maging mysterious, parang medyo suplado tingnan. Pero hindi naman yung masama ugali. Marunong ka pa rin makisama at makipag-usap. Diba? Ganun yan. At isa sa mga kahinaan ng mga kalalakihan. Dapat masayahin ka. Gusto na mga lalaki yung positive. Positive vibes, positive aura, positive na yung look, di ba? Ganyan yan. Sa isang mga sikreto, dapat mong tandaan. Sapagkat kapag naging smiling, palangiti ka, meron at merong makakapansin sa'yo. Kapag naging palangiti ka, meron at merong magkakagusto sa'yo. Kapag naging palangiti ka, hindi mo alam kung sinong pwedeng mahulog sa'yo, ma-inlove sa'yo. Kapag naging palangiti ka, siguradong ma-attract mo ang mga tao sa paligid mo. Kapag naging palangiti ka, sigurado ang mga blessing, ang mga opportunity lalapit sa'yo. Tiyak yan. Oo. Attraction yan. Kapag naging palangiti ka, sigurado ang boyfriend mo, ang mister mo, ay gagana loob sa'yo at magiging proud sa'yo. Kapag naging palangiti ka, mas lalo kang gaganda. Sabi nga nila, kahit wala kang makeup, basta palangiti ka, para ka na rin daw naka-makeup eh. Ganun yan ka-inspired. Oo, pag palangiti ka, para ka na rin daw naka-makeup. Sapagkat mas lalo kang gaganda. Sa isang mga sikreto, dapat mong tandaan, dapat mong laging tandaan at gawin upang ang isang lalaki mas lalong mabaliw sa'yo at maghabol sa'yo. Sapagkat mas lalo kang magiging mahalaga at mapapaligaya mo siya. Kapag ang isang lalaki lumiligaya sa'yo, sapagkat di ka sakit sa ulo, tapos ginagawa mo ang isang mga sikreto, yung pagiging palangiti mo, sigurado ang isang lalaki mas lalo kanyang mamahalin at iingatan, papahalagahan. Dahilan kung bakit mas lalong makukuha mo ang kahinaan niya, ang kanyang puso ka-inspired, upang mas lalong mabaliw at maghabol sa'yo, sa iyo lamang ka-inspired. At ang pang-apat na kahinaan ng lalaki para mabaliw at maghabol sa'yo is ang sex appeal ng babae. Yan ang pang-apat ka-inspired. Sex appeal ka-inspired sa mga kahinaan nyo? Oo. Yung lakas ng alindog mo. Yung karisma mo. Eh, kaya nga napakahalaga na dapat maging medyo malandi ka talaga. Hindi lang sa kilos mo, hindi lang sa pananalita. Isa na rin sa looks mo. Dapat maging sexy ka. Tapos sa hugis ng katawan mo, di ba? Kaya di ba palagi sinasabi sa inyo, mag-self-improve kayo. Magbawas kayo ng timbang nyo, magpa-sexy, mag-diet ng tama. Okay, alagaan ang kalusugan, alagaan ang katawan. Sikaping maging sexy, sikaping maging attractive. Magkaroon ng magandang katawan. Kaya inspired. Ang hirap eh. Eh, ganun talaga, mahirap talaga. Eh, yung taba-taba mo nga ngayon, pinaghirapan mo din yan eh. Diba? Sa tagal ng panahon, tapos ngayon magreklamo ka, eh, para sa kalusugan mo yan, kaya inspired.
Alagaan mo ang kalusugan mo. Mahalin mo ang sarili mo. Mahalin mo ang katawan mo sapagkat sa lahat ng problema at pagsubok, yan ang kasama mo. Ultimo anino mo, iiwan ka, pero yung katawan mo, di ba? Yan ang laging kadikit sa'yo. Kaya lagi mong mahalin ang sarili mo, mahalin mo ang katawan mo. Kung alagaan mo kalusugan mo, para mo na rin minamahal ang mga magulang mo. Kung alagaan mo ang katawan mo, para mo na rin minamahal ang mga taong nagmamahal sa'yo. Sapagkat ginagawa mo yan para sa kanila, para mas lalong maging healthy ka. Ka-inspired, mahalin mo ang sarili mo. Kahit wala kang lalaki sa buhay mo, kahit walang love life, kahit walang pag-ibig, kung healthy ka, masaya ka pa rin. Tandaan mo yan. Ka-inspired. Pero kung may partner ka na, at kung gusto mo magka-love life, o kung may mahal ka, kung may nagugustuhan ka, sa mga sikreto para makuha mo ang kahinaan niya, is yung magpa-sexy ka talaga. Punta kang gym, mag-workout ka, mag-exercise ka. Yung iba nga, nakikita ko nag-zumba. Pag pumupunta akong SM minsan, nakikita ko may Zumba. Talagang sexy nila. Kasi yung iba, may mga may edad na, mga nagsusumba. Pero hindi halata sa kanilang may edad na sila kasi ang gaganda ng katawan. Kasi panay sayaw eh. Diba? Ganun yan. Siguradong may lalaki pa rin mababaliw sa'yo. Siguradong may lalaki pa rin maghahabol sa'yo. Siguradong may lalaki pa rin magkaagusto, iibig ng tunay at tapat sa'yo kapag ikaw inaalaga at minamahal mo ang sarili mo. Sa yun sa mga sikreto upang makuha mo ang kahinaan ng isang lalaki, ang iyong sex appeal. Pataasin mo ang iyong sex appeal. Palakasin mo ang iyong sex appeal. Sa pamamagitan ka-inspired ng alagaan mo ang sarili mo at mag-self-improve ka, ka-inspired. At naman naman kahinaan ng mga lalaki ka-inspired para mabaliw at maghabol sa iyo is ang kagandahan ng mga babae. Yung panlima ka-inspired, ang iyong kagandahan sa iyo sa mga kahinaan ng mga kalalakihan. Sapagkat kaming mga kalalakihan, gusto namin yung mga magaganda. Real talk lang, totoo lang, legit lang, oo. Visual creature, di ba? Dapat lagi kang magpaganda. Yun nga, mag-self-improve ka, hindi lang sa katawan mo, pati sa itsura mo. Ayusin mo yung buhok mo, lahat sa'yo. Yung iba, nag-aayos pa ng kilay, di ba? Kasi yung iba, parang nasusobrahan sa kilay eh. Kaya tinatawag na Madam Kilay. O kung ano ba man tawag sa inyo dyan. Yung iba naman, siyempre may budget, nagsumikap sa buhay, nagpaayos ng ilong, paayos ng labi, paayos ng balat. Okay lang yan. Basta safe ka at para sa sarili mo at wala kang tinatapakang ibang tao, wala kang hindi mo ginamit yung pera mo sa yung pera na yun ay galing sa mabuti, pinang-ayos mo na si tsura mo, okay yun. Okay kasi sarili mo yan, di ba? Eh, siyempre, minamahal mo sarili mo at para na rin sa partner mo. Siyempre, siguro para na rin sa negosyo mo, sa trabaho mo, kasi humaharap ka sa mga tao. Basta wala kang balak na masama sa gagawin mong yan, di ba? Ganun yan. Okay lang yan magpaganda. Yung iba, skincare. Daming binibenta, nakikita ko sa Facebook, sa TikTok. Pati mga kaibigan ko nga eh, di ba? Dami binibiling ganyan eh. Mga nilalagay-lagay sa mukha bago matulog. Pati yung pinsan ko, kapatid ko, nakita ko bago matulog. Kala ko multo eh. Kulay puti yung mukha eh. Yung meron palang tinatanggal pala yun. Di ko alam. Mga babaihan lang nakakalam niyan. Yung iba naggumagastos sa lipstick. Yung iba gumagastos sa, yun nga, nagpapaganda ng buhok. Ang itsura, ang kagandahan ng babae. Magpaganda ka. Lalo na kapag may boyfriend ka na at lalo na kapag may asawa ka na. Kapag kasal ka na, kapag may mister ka na, magpaganda ka. Dapat araw-araw, dapat lagi ka maganda sa paningin niya. Kasi yung pagkamis, yung no contact rule, mas tumatalab yan sa LDR o pag hindi pa kayo nagsasama. Kasi kadalasan tanong sa akin, ka-inspired, paano yun kapag magkasama na kami? Baka doon na magkasawaan. Kasi lagi na kami nagkikita, lagi na kami magkasama. Iba naman ang diskarte dyan. Kaya napakahalaga nga na lagi kang maganda para kahit lagi kayong magkasama sa isang bahay, araw pagising niya, ikaw nakikita niya, pag bago siya matulog, nakikita ka niya. Napakahalaga na dapat lagi ka nagpapaganda. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, kahit matanda ka na, kahit may edad ka na, kahit sabihin natin marami ka ng anak, o sabihin pa natin may mga apo na kayo, kaya inspired, magpapaganda ka pa rin ha. Dapat mong tandaan yan. Huwag mo nga hayaang maging losyang yung itsura mo. Kahit kumukulubot na yung mukha mo, kahit marami ka ng wrinkles, kahit sabihin natin halatado na yung edad mo, okay lang yan. Magpaganda ka pa rin. Maayos pa rin lagi dapat ang buhok mo. Maayos pa rin dapat ang itsura mo. Ang sinusuot mo, maayos pa rin. Mabango ka pa rin. Totoo yan. Ang lalaki mamahalin ka niyan basta nakikita niyang hindi ka nagpapabaya sa sarili mo. Ang lalaki mamahalin ka niyan basta nakikita niyang lagi kang concern at nag-aalaga sa sarili mo. Sa mga sikreto. Tandaan niyo yan. Mahal ka niyan. Ang gusto lang niya, gawin mo yung part mo sa sarili mo. Mag-ayos ka. Sa mga bagay talaga man dapat mong tandaan habang buhay ka inspired. Habang buhay dapat mong tandaan at gawin. Palagi kang magpaganda para sa lalaking mahal mo, para sa sarili mo, para sa buhay mo, at sa lahat ka-inspired. At ang mga nakahinala lalaki ka-inspired para mabaliw at maghabol sa iyo is ang yakap ng isang babae. Yan ang pang-an ka-inspired. Yakap ka-inspired, oo. Base na rin sa pag-aaral, palagi sinasabi ng mga eksperto. Lagi ko naririnig din. Nababasa, nakikita. Ang sinasabi din talaga, talaga namang kumbinsido ko. I agree. Diba? Na ang yakap o hug ng isang babae talaga mas lalong nagpapa-in love sa isang lalaki. Dahilan kung bakit pasok ito sa listahan ngayon para mabaliw at maghabol sa lalaki. Sapagkat ka-inspired, kapag dumating ang mga panahon na nag-away kayo, nagtalo, nagkatampuhan, nagkainisan, di nagpaparamdam, di nagpapansinan, at nagmamatigasan, sa isang mga maaalala niya, isa sa mga maiisip niya, isa sa mga mamimiss niya, isa sa mga hanap-hanapin niya, isa sa mga kababaliwan at habol-habulin niya sa iyo, dahilan kung bakit di siya makakawala sa pag-ibig sa iyo. Babalik at babalik sa iyo ang iyong yakap. Oo, ka-inspired. Eh, ka-inspired, paano ba yung tamang yakap? Yung yakap, eh, sabi nila, mas matagal na yakap, mas okay. Siguro mga Yakapin mong mister mo, boyfriend mo ng 10 to 20 minutes. Sabi, tagal no, ka-inspired ah. Eh, siguro pag habang nanonood kayo ng TV o nakahiga kayo, kung paano man. Kasi sabi sa pag-aaral, mas may in love sa yung lalaki pag mas matagal kang nakayakap sa kanya. Tapos, pagka hindi naman, minsan-minsan lang. Ganun yan. Sa yun sa mga sikreto ka-inspired. Pwede mong gawin. Napakadaling gawin. Magiging malambing ka pa sa asawa mo, sa boyfriend mo. Di ba? Yung kaibigan mo, yakap ka ng kaibigan, yakap ka ng yakap sa kaibigan mo. Halimbawa, single ka, doon pa kayo sa partner mo. Di ba? Doon ka maging malandi, ka-inspired. Sa isang mga sikreto, kahinaan na mga kalalakihan upang siya ay mabaliw lalo sa'yo. Pahalagahan ka, mahalin ka, talagang di makatiis na habulin ka. Tandaan mo yan, ka-inspired. At mamitong kahinaan ng mga lalaki ka-inspired para mabaliw at maghabol sa'yo is yung babae na may tiwala sa sarili, yung pampito at pinakahuli ka-inspired. Kung magkakaroon ka ng tiwala sa sarili mo, sigurado ang isang lalaki o mga kalalakihan, mapapansin ka at maaaring magkaroon ng interest sa'yo. Una, attraction. Pangalawa, interest. Diba? Pangatlo, attachment. Kapag ka nagkakilala na kayo ng lubusan. Kaya dapat ka-inspired. Tandaan mo yan, dapat may tiwala ka sa sarili mo sapagkat part yan ng personality mo. Ang isang pinakamahalaga bukod sa itsura ay ang personality. Hindi ka man ganun kaganda, pero kung may personalidad ka, ay siguradong magiging attractive ka, magiging charismatic ka, may magkakagusto sa'yo, may mai-inlove sa'yo. Totoo ba yan? Kahit di ako masyadong maganda ka-inspired, pwede pa rin ma-inlove sa akin ng lalaki. May magkakagusto pa rin sa akin kahit di ako ganun kaganda. Dahil lang sa personality ko. Oo. Totoo, mas lamang ang personality. Tandaan mo yan, mas lamang ang personality. Isa yun sa pinaniniwalaan ko. Mas lamang ang personality kaysa itsura. Ang ugali kaysa itsura. Ang pakikisama kaysa itsura. Ang attitude kaysa itsura. Mahalaga maganda ka, mahalaga sexy ka, mahalaga attractive yung looks mo. Attraction, ma-attract mo sila. Pero makikip mo sila o mananatili sila sa buhay mo sa pamamagitan ng personality mo. Kung paano ka makisama, kung sino ka sa kanila, kung ano ang pinapakita mo. Ganun yan. Kaya maging mabuti kang babae, maging mabuti kang tao, maging mabait ka. At higit sa lahat, ipakita mo na may tiwala ka sa sarili mo. Huwag kang laging takot sa buhay. Huwag kang laging nahihiya. Huwag kang laging puro hiya. Dapat magpakita ka ng kumpiyansa, mataas na kumpiyansa, upang ang lalaki mas lalong mabaliw sa'yo sa isa pinaka gusto at hinahanap na mga kalalakihan, kahinaan, dahilan kung bakit naghahabol sa iyo ang mga kalalakihan at ang partner mo ay mas lalong nagmamahal sa iyo, ka-inspired. So mga ka-inspired lang po, na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako sa Messenger at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!